Diyos ko!
Nagngangalit na apoy ang gumising sa mga residente ng Purok 25 sa San Carlos Heights, Barangay Irisan, Baguio City, pasado alas 6 kaninang umaga, September 19. Sa kuwang video ng isang netizen, makikita ang makapal na usok mula sa isang nasusunog na bahay. Ang linya ng kuryente pumutok. Dahil dito, nagkumahog si Peter para isalba ang kanyang mga panindang LPG. Ang kanyang tindahan kasi nasa ibabang parte lamang ng nasusunog na bahay.
Pagbalik ko po ng 6:40, may usok na po. Nagulat na po ako. Kala ko, kwan na, nasusunog na pala. Eh, tumakbo yung bata dito. Tinanong ko kung ba't nasunog. Gusto po namin tumulong, eh kaso natakot na kami ta malaki na po yung apoy eh. Nilabas na po namin yung mga paninda namin, yung LPG. Eh, baka madamay po eh, malapit lang po eh.
Ayon sa ilang residente, nagsimula ang sunog sa ikatlong palapag ng bahay. Ang mga bintana sa ikatlong palapag nabasag at nagkalat sa hagdan. Ang lalaking ito na nakatira sa bahay, tanging mahalagang dokumento lamang ang naisalba. Sinubukan naman ng news team na kunan ng pahayag ang lalaki, pero tila tuliro pa ito dahil sa sunog. Pasado alas 7 na ng umaga nang ideklarang fire under control ang sunog na umabot sa unang alarma.
Family house po nila yun. So yung parang yung time na nasunog, parang siya lang po yung nandun sa bahay nung time na yun. Pero dun sa ibang floor, mga ibang kamag-anak rin po ata kasi ang nakatira.
Tinatayang nasa 1.8 milyong piso ang iniwang pinsala ng sunog habang iniimbestigahan pa kung saan nagmula ang apoy.
Patuloy pa rin natin iniimbestigahan para masigurado natin, no? Nag-collect pa lang tayo ng mga kaukulang evidences at ipapa-analysis natin sa national headquarters natin sa NCR po.
Agad namang nagbigay ng tulong ang DSWD, kabilang na rito ang pinansyal na tulong at pagkain. Ito na ang ika-78 sunog sa lungsod mula Enero ngayong taon. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.